Susuotin na namin ang cave. Maliban sa cave, Sir Danny, ano-ano pa pwedeng suotin?
Abe, pwede suotin yung butas ng P. Pwede rin sa karayom.
Kasama natin si Sir Joey ngayon to uh, know all about Puerto Princesa, especially the Underground River. Nasaan tayo ngayon, Sir Joey?
Ah, dito po tayo sa Buena Vista View Deck.
Mula dito sa lugar natin, Sir Joey, gaano katagal papunta sa Underground River?
Ah, mayroon pa tayong twenty minutes drive.
Last question, Sir Joey, ano yung nasa likod natin dito ngayon?
Ayan po yung attraction ng Ulugan Bay. Yan, yan po, yan po yung ah, portion ng ah, West Philippine Sea.
Kasama natin ngayon ang mga tourists from different areas here in Luzon. After twenty minutes, we reach the destination. Underground River is a marvel of nature and a national treasure. Kaya naman maraming uh, foreign tourists ang nagpupunta rito. Kaya ngayon, crowded na dito, oh, no? Kaya lang, merong oras. First come, first serve, bago natin marating o makasakay ng bangka going to Underground River. This is the dispatching area. You are allowed to depart only after signing in their manifesto, declaring the number of passengers included with their signature. Nakasakay na kami dito sa boat. Nandito kami ngayon sa port. Going to Underground River is twenty minutes. Makikita natin mamaya kung talagang sulit yung punta natin dito. Kaya lang dito sa boat, hindi kami magkakasama lahat. Because ang capacity nito is only eight persons. Bali ten, kasama yung kapitan at saka yung isang crew. Ah, lahat ba kayo first time natin sa underground? Yes! Yes! Ngayon, ang tanong, nakatulog ba kayo kagabi ng mahimbing? Magta-transfer kami ng panibagong boat, yung paddle boat, para makita natin yung uh, kabuuan ng cave. Ilang paddle boat yung sasakyan natin?
Isa lang.
Sampu tayo, so divided by two, ganun pa rin, anim, apat.
No. No, ten na tayo.
Ah, ten isa. Oh, so maximum of ten, kaya kasya kami sa isang boat. Sir Joey, bakit may hard hat?
For safety purposes po inside the cave.
Bakit marami ba mga falling objects?
Wala naman po, mga ano lang, mga droplets o mga natural water.
Okay, for safety na rin.
Um,
Okay, salamat Sir Joey.
May holy water tsaka may bad water.
<laughs> Ano yung bad water, Sir Danny?
Bad water, mga ihi ng paniki yun.
<laughs> May kasama na tayo nga member of the P N P dito sa Underground River ng Puerto Princesa. Sir, uh, maraming maraming salamat dahil sinisecure nyo yung aming uh, peace and order. Isang tanong lang, more or less ilang tourists ang dumadayo rito sa Underground River?
More or less, sir, one thousand plus po.
Okay, one thousand plus sa isang araw.
Apo.
Ah, sa peak season, gano'n na? O peak season at saka hindi, basta maximum siya ng one thousand.
Apo. Tulad po ngayon, mga sa one thousand five hundred.
Ah, ah marami ano, one thousand five hundred.
Apo.
Paano pag halimbawa bare months, yung panahon ng tagulan natin?
More or less, sir. Basta di po siya bumaba ng one thousand. More or less.
Ah, kahit sa tagulan, kahit bare month.
Apo.
Okay, maraming salamat, sir.
Thank you po.
After ng motorized boat, tatransfer kami ngayon sa paddle boat para sulasukin ang loob ng cave.
Talaga lang, sulasukin.
Ah, talaga. <laughs> Tagalog, malalim na Tagalog, ano? Ayan, yung mga paddle boats nandyan sa likod namin. Ayan, makikita nyo. Diyan tayo sasakay para pumasok sa loob. Nakasakay na kami ngayon sa paddle boat at susuotin na namin ang cave. Maliban sa cave, Sir Danny, ano-ano pa pwedeng suotin?
Abe, pwede suotin yung butas ng P. Pwede rin sa karayom.
Oh, kayo mga kasama, ano pa pwede nating uh, suotin maliban sa cave?
Damit!
Ayan, damit, pwedeng suotin.
Ayun, very
Wise answer, very smart, Ma'am Beth. Ayan na yung butas ng cave na ating susuotin. Sabi nga ni Sir Danny kanina, maraming pwedeng suotin. Huwag mo na ulitin, baka masensor tayo. <laughs> Local and foreign tourists keep coming back because of its mesmerizing beauty that captures the heart of every tourist. Underground River is declared by UNESCO as a World Heritage Site, and it features an eight point two kilometer long river that flows directly into the West Philippine Sea. This is also one of the longest navigable subterranean rivers in the world. That is why this becomes a significant tourist attraction for everyone. Inside the cave are numerous stalactites and stalagmites in a variety of formations, like what you are seeing right now.
As we navigate, I was almost speechless and wondered if I was dreaming or not because of this spectacular creation of God.
Ayun, Japanese sweet ko.
This one is a mushroom-like stalactite formation, a tiger teeth, and many more. Kung ang iniisip nyo gastos at wala kayong panggastos, wala naman ako'y pauutang sa inyo. Kaya mas maganda, wag na kayong pumunta. <laughs> Joke lang. Pero serious, kung wala kayong pera, mag-ipon na lang kayo. Talagang sulit ang gagastusin nyo. Kaya kung ako sa inyo, isama nyo na tong Underground River sa inyong bucket list. Hindi kayo magsisisi, talagang sulit na sulit. Promise.
Kayo. Okay, di po. Ah, camera.
Thank you for watching. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na kahit ngayon lang oh. Bye-bye!
Another one. Another.